Inilahad ng PhilHealth sa isinagawang press conference o Kapihan with Media ang dagdag benepisyo na maaring matamasa ng mga miyembro sa ilalim ng Universal Health Care. Tumaas din ng mahigit 100% ang benefit package sa ilalim ng programa. Ang detalye mula kay Jan Garcia.
Ang Emergency Care Package, Severe Acute Malnutrition Package, Outpatient Mental Health Services, Preventive Oral Services, Optometric Services, Physical Medicine, Rehabilitation and Assistive Mobility Devices ang mga bagong programa o dagdag benepisyo ng PhilHealth para sa kanilang mga miyembro. Sa ginanap na PhilHealth Press Conference o Kapihan with Media kaninang umaga, tinalakay ang bagong programa ng PhilHealth na Universal Healthcare o ang kalusugang pangkalahatan na tumutukoy sa pinalawak at bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Mandato ng UHC ang population coverage o otomatikong inklusyon ng lahat ng Pilipino sa National Health Services, agarang access sa population-based at individual-based na serbisyong medikal, at reduksyon ng out-of-pocket expenditure para sa kalusugan. Dagdag pa rito ang pagpapalawak sa mga rate packages ng mga readmission cases at pag-enhance ng mga rate of services para sa lahat ng miyembro nito. Hangad ng ahensya na mas makilala at maintindihan ang naturang programa para sa benepisyo ng mamamayang Pilipino.
I-share ko sa inyo, yung claim na galing sa hospital ay, siya, kunwari na-admit ka today. Today, na-admit ka. The hospital has 60 days to process the claim. Then sa kanila isasubmit sa amin. Ang submission ng hospital ay through their HITP, meaning Health Information Technology Provider. Isisend nila sa HITP at yun na rin ang pagpasok ng sa claims na sa PRO regional. And that is 60 days. So, yung kaninang nakita ninyo, sumatotal yan ng claim receipt, 91,000. Ipoprocess yan according to the batas, IRR is 60 days. Pero sa amin, pinoproseso namin yan ng 30 days for our GCG, sa good governance yun. Pero sa Pro BARMM Health, for PhilHealth Regional Office BARMM, we process that less than 30 days. From the time of receipt, so yung nababayaran din namin yan na less than are good claims. Pag natanggap namin yung claims, meron yan Merong return to hospital, merong denied, merong pending due to system issue, policy issue, and other.
Yun po yung sana panawagan namin sa inyo bilang aming mga media partners na lahat ng mga questions inyong naitanong at lahat din po ng mga kasagutan na narinig ninyo sa amin, maaari po sana ibahagi natin ito doon sa mga less knowledgeable about sa PhilHealth. Yun po yung pinaka-ultimate goal nitong press conference. In order for us na ma-maximize natin because we know you are the multiplying force, lalo-lalo na sa information. Kayo po yung nakahawak ng information at we want to make sure din na ang inyong nakukuha ng information are the right and true information para hindi naman ma-mislead, misinform yung ating mga members.
So, ang Universal Healthcare po, or as referred to as kalusugang pangkalahatan, is the provision to every Filipino of the highest possible quality healthcare is accessible, efficient, equitably distributed, adequately funded, and fairly financed. And of course, appropriately used by an informed and empowered public. Emphasis on informed and empowered public. Tinatanggap naman po natin na medyo may limitation ang ating ahensya na ipaabot sa mas nakakarami. So dyan po pumapasok ang ating mga kaibigan na mga information officers at media kung paano pa natin mas mapalawak at mapaabot sa ating mga miyembro ang kanilang dapat malaman regarding PhilHealth. Naniniwala po tayo na may lamang ang may alam, and of course, knowledge is power. So, with your support from our media friends and information officers, mas matutulungan po natin na ipaabot sa ating mga kababayan, especially in the province of Maguindanao del Sur, del Norte, and the city of Cotabato. So, ang Universal Health Coverage po ay nangangako na magkaroon ng access ang ating mga kababayan sa kinakailangan nilang health services na quality po. Hindi lang po siya putyo-putyo na health services. It has to be a quality healthcare service that has to be delivered by our healthcare providers, meaning our hospitals, our rural health units, our infirmary clinics. And most importantly, ay makatulong tayo during the financial hardship pag nangangailangan ang ating mga kababayan. I think most of you here would agree na pag tayo po ay nasa Pangangailangan ng healthcare, for example, pag tayo ay nasa hospital, ay mas mapapadali ang ating paggaling kung hindi po natin iniisip ang babayaran.
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.